Hi guys. Amo ni siyang video kagabi naglakat kami sa restaurant. Birthday ka alaga ko nga babayi. Bakal siya sa pagkaon. Oh, tawan niyo. Amo na siya katagas nga building diri sa Saudi Arabia. Ito yung nanahan na wala ta na sila ano, wala sila
Gigi, how many years old now? twenty?
Huh?
ng ano ang ilang mga
Your birthday twenty?
إيش؟
balay diri wala ti atop.
عشرين.
Me?
Eh?
Wala ti atop ila balay diri ba no?
No.
Come.
Wala ti sin ba?
ستة عشر.
Ang ila atop ta diri semento.
Oh, صغير <laughs>
Tabla oh, ah, perti kadako
And Faris?
fifteen.
na gid ang kuan ang
No, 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 you're not. There's no fourteen.
ang building. Sa bukid way kita mo sini mo mga tagas na dito mga lawaan, Villena, amo na amo mga lamod ba nga puno, wala nang lamod ng puno.
You, Filua, Moni, same age?
Wala nami mo balay.
No, no.
Huh?
Gigi the older.
Pero diri wala, hindi na kailangan mga
Gigi the older?
Yeah.
kahoy diri mga sementado gid sila. Tapos taas ng building no.
Moni the younger.
How many?
Same sa Paris.
Uh, Moni ترى Moni grade uh, she will be grade.
Pwede ka masakay sa eroplano lakat sa taas.